Bakit ba? Pagka-unfair ng buhay. Tignan mo naman, maraming iba dyan. May welding ring na. May nag-purpose na sa kanila. Pero ako wala. <laughs> Kailan kaya ako magkaroon ng welding ring? Kahit death anniversary man lang, wala akong death anniversary date. <laughs> Sumpa ako sa inyo lahat ng mga lalaki. Pag maubos yung lahat ng mga babae dyan, tapos ako ang natira, hindi kayo, hindi ko kayo sasagutin. <laughs> Kailan ninyo ako bibigyan ng welding ring? Ah. Ah. Bakit wala akong welding ring? Bakit wala akong welding ring? Kahit date anniversary, date anniversary na lang. Walang date anniversary. Hindi man lang yun ako dinidate, date. <laughs>